Wow. Ito na yun. Ito na yung nakaraan kung di ako nagkakamali na nanglilimos. Hindi naman sa ano ah. Nanlilimos pero nakaporma. Hindi siya. Mas malupit pa yung porma niya ng nakaraan. What's that? No to ano daw? Euthanasia? Euthanasia? Sorry ha, hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung ang ganda ng bag niya. Naka-Chanel. Chanel yung bag niya, legit. Hindi ko lang alam kung grabe ha. Hmm. Ang galing. Ang galing. Ako ah, pero astig. Nakakabilib. Hindi ko magets. Euthanasia. Mamaya i-search natin yan. Kung may alam kung anong ibig sabihin nun, comment below, okay? Kasi di ko alam yun. Di ko alam kung anong ibig sabihin nun. Kung, kung may pinaglalaban ba siya o ano. Di ko alam. Okay, comment nyo lang kung naiintindihan nyo yun, yung euthanasia na yan. Kung tama ba yung pronunciation ko nun. Oo na, kakaiba rin yun ha. Alam ko siya yung nakita ko dati. Hindi ko alam. Pero parang siya. Mas maganda nga yung suot niya dati kaysa ngayon. Kung siya yun ah. Pero ngayon hindi ko sure kung siya talaga yun. Kung siya yun, mas maganda yung suot niya dati kaysa ngayon. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa The Grove by Rockwell. Eh, kaya sa muli, hanggang sa muli ah. Samahan niyo ako sa ating short rides. Peace.